Grabe, bangga oh. Oh. Grabe. Oh. Oh, ayan, sino may mali? <coughs> sino may mali rito, tropa? Tropa, sino may mali kaya diyan? Ayun oh. Tropa, sino kaya may mali? Ayun, tropa oh, ayun oh. Ang gira. Ayun oh. Oh. Tropa, sino kaya may mali dyan sa kanila, tropa? Ano? Oh. No. oh. degree burn yung tama, oh. Third degree burn. Ha? Ah? Okay. Videographer lang yan. <laughs> ha? Huh? Videographer. Ay. no, third degree burn, no? din Ay, no. Ay, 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 Ha? Uh, sino may kasalanan? Bas. Bas? Hindi nga dito oh? Uh, Ganon? Pwede, pwede, may point ka dyan ha Palagay mo kaya, sino may kasalanan? Ha? Parehas? O parehas daw, sabi ni kuya Ayun o, grabe yung tama ha, 3rd degree burn o no? Makakalga oh? pala mamasilya mo dyan Ha? Oh, Kung anong nag kaya ka ba na yan? Oo, mo dyan, Ropa, Ayan o. Oh, bag, ano. Pag nag-20 million. Yeah. mo, sino yung may kaisalanan? Ako. A? Ah. Tapos na lang yan. Ha? Ah? Pag-usapan. Ikaw yung driver, kuya. ako. driver ng jeep. Wala, Asan yung driver ng bus? Tropa. Oh, tropa, tropa. Pambira, oh. Ayun oh. Pambira, oh. Ayun oh, pambira ayun oh. Oh. Ngayon. Asa nagka-traffic tayo dito mga tropa? Nakatutok 34. Pasok mail Mike. Ayun oh. Oh, nagka-traffic tayo ngayon, tropa. Ay umusga sino ba may mali rito? Ayun o, oh. pambihira Yung bus nasa motor lane Tapos yung ito namang isa Nasa ano, ayun o lane POJ Woods lane, ayun o, ayun o, diba diba Ang Ayan yeah. Eno, oh. Grabe oh. Sino oh. ba may may mali? Comment na tropa para mapag-usapan na. Kung ano pag-aambangan? Paano? Ingat, John Lloyd.